So yan po mga kapatid, nakasakay na po tayo sa isang bus na paakyat ng Baguio. Mabilis yung pag-antay natin. It so happened na when we are along the road ay dumating itong Mechay bus na paakyat ng Baguio, kaya nakasakay agad tayo. So ayun po, nasa Quezon Avenue na tayo dito sa lungsod ng San Fernando, Province of La Union, na patungo ng Baguio. So yan. Maganda naman yung lakad natin, mabilis lang at sana makarating tayo sa Baguio before 3 o'clock dahil may gagawin pa tayo doon. So yan po mga kapatid, ito po ang loob ng Mechay Bus. Maganda. Ang maganda sa Mechay Bus ay parang Hong Kong yung way of pagpapatakbo nila. Yung maingat na maingat na. Wala kang nararamdaman na parang napipilitan yung sasakyan na kinukuha yung kurbahan, ganun. Dahil talagang slowly, slowly yung kanilang pagdadrive. Hindi tumatagilid yung sasakyan sa mabilis na pamamaraan ng driver. Yun yung wastong sistema ng pagdadrive mga kapatid. Lalong-lalo na sa before approaching yung kurbahan ay talagang nagbe-minor ka na at unti-unting kinukuha yung sasakyan yung kanyang linya para hindi tumatagilid yung kanyang body. Di ba ganun? Oo. So yun yung isa sa naobserbahan ko dito sa Mechay Bus. Kaya maganda yung instruction ng nagmamay-ari sa bus na ito sa mga drivers niya. Kaya yun yung way of pagpapatakbo nila. Ayan. Kinukumpara ko nga eh dahil sanay ako sa mga bus doon sa Hong Kong. Kaya kinukumpara ko halos magkahawig yung pagpapatakbo nila. So congratulations sa mga drivers sa nagmamay-ari ng Mechay Bus. So ako naman po mga kapatid ay nandito ngayon sa City of San Fernando, Province of La Union. Mayroon po tayong nagpa-renew po tayo ng license kanina doon sa LTO. At mabilis naman inasikaso nila tayo. Pero doon sa medical, 400 yung medical. Tapos doon sa loob ay 580 doon sa LTO. Ayan po yung sinisingil nila doon. Pero mag-i-exam ka. Mag-i-exam ka. Iba yung examination sa medical. Ayan po. So mabilis lang po mga kapatid at nasa Quezon Avenue na tayo na patungo ng Baguio. Subukan kong ipakita sa inyo yung tinatawag na Quezon Avenue dito sa City of San Fernando.
Kabisado.
Ayan po mga kapatid. Ayan. Dire-diretso na ito, mahaba na ito hanggang sa Bauang. At pagdating sa Bauang, yan, magliliko na doon sa papasok ng Naguilian. Yan na. Ganun po yun. Yan, may lumabas po. May lumabas po kasi mga kapatid. Yan. Itong Mechay Bus na ito ay galing ng Abra, ha? Galing ng Abra mga kapatid at paakyat ng Baguio. Kung saan tayo nakasakay at dito tayo ngayon sa kahabaan ng Quezon Avenue, City of San Fernando, Province of La Union, going to Cordillera. So ito po mga kapatid yung postura ng kalsada dito. Maraming sasakyan lagi dito. Mga tricycle, mga private vehicle motors, mga ganun. Marami. So yan po mga kapatid at mamaya nasa Baguio na ako. At may live broadcast tayo mamaya doon kung maabutan natin yung 3 o'clock. Opo. So maraming salamat po mga kapatid at hanggang dito muna tayo. Ako'y magpapaalam sa inyo. Maraming maraming salamat at God bless us all. Ito naman po ang inyong lingkod, JOSE CULO, laging nagsasabing, kapwa ko, mahal ko. Bye-bye na po.